Hello mga ka-fix! Kumusta, kumusta at magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman tayo ngayon sa ating panibagong video at panibago namang isi-share ko sa inyo. Sa ngayon ay maglilibel tayo gamit ang laser leveling device. Ito, gagawa kasi tayo ng bintana, panibagong bintana dito. Kaya sana panoorin nyo kung paano natin ililibel to gamit ang laser leveling device. Sayang mga ka-fix, na-delete ko yung video ng pagle-laser natin, pagle-level ng gamit itong laser leveling device. Na-delete ko pa nga pala, hindi ko nasali sa video ito. Pero sa ngayon ay mag ano na tayo, mag-grinder. Ito yung na-layout natin, hindi ko na ipakita na yung video ng pagle-layout kasi na-delete natin eh. Sayang naman kung hindi na lang natin tapusin tong video na to. Mag-grinder na lang tayo diretso. Sayang yung video na na-delete. Ito, mag-grinder tayo paikot ng gagawin nating bintana dito. Dahil sa may ano na to, palitada, kailangan natin ng grinderin yung palitada para pagtibag natin hindi mas madamage yung hindi natin ititibagin. Kasi kung hindi natin gagrinderin, baka lumampas yung mga matitibag, madadama yung mga hindi natin gagawing bintana, baka kumapak yung palitada. Kaya yan ang ginagawa natin, ay gagrinder muna bago magsinsil. Yan, sininsil natin. Kukunin muna natin ang maliit, dahan-dahan para hindi masyado malakas yung impact. Gamit natin ay concrete nail na pangsinsil kasi hindi pwede yan na malaki na sinsil, baka maano, madamage yung palitada natin. Kasi bago pa tong bahay na to, bag, hindi pa masyadong matigas yung palitada. Yan, tinitibag natin gamit lang ang concrete nail. Pero hindi ako nakontento, grinder ko pa ulit, dinoble ko yung grinder natin. Yung una, isa lang ang dinaanan ng grinder, ngayon dinoble ko para mapaikutan natin ng sinsil. Paikutan natin para hindi na masyado madamage yung mga wall, yung wall na to. Yan, doble na ang Ano yan, dinubli ko na pag grinder para kukunin talaga natin yung palitada. Ayan, gamit lang natin ay concrete nail para hindi masyadong malakas ang impact. Kasi kung gagamitan natin ng maso ay nako, masisira yung ano natin, wall. Yan ang ginawa ko. Pinaikutan ko muna. Ang sukat niya na bintana ay one forty by one forty. Kaya yan, pinaikutan muna natin para pag tinibag natin hindi madadamay yung gilid sa taas, sa baba. Kukunin natin yung palitada. Kasi kung hindi natin i-grinder yan, pag nagsinsil tayo, madadamage yung gilid, yung labas ng bintana. Yan, bago natin tibagin, grinder muna. Saka concrete nilang gamit lang natin para hindi ma hindi siya madamay. Ingay ng aso ah. Napakaingay yung aso. Tahol ng tahol. Yan, ginamitan ko ng maso para mada-, mabilis, pero hindi na siya nagba-vibrate. Nasa ano na siya, na paikutan na ng grinder eh. Nasinsil na natin paikot, kaya mag-vibrate man siya kukunti lang, mahina na. Yan, mabilis na nung napaikutan natin kasi gus-, pwede na natin i-masuhin. Hindi katulad nung hindi pa napaikutan, mahirap, madadamay yung mga gilid. Ito, madali na lang, nakasiparit na siya eh. Kaya ginamitan ko na ng maso. Ayan no, may natitira pang mga steel bar. Nung tinanggal natin yung steel bar, ganito na ang nangyari. Pinalitadahan ko na yan. Tapos in-skim coat na ng mga pintor. Ayan no. Sayang nga lang hindi ko na videohan yung pag-layout natin gamit ang laser leveling device. Yan sana ang ipapakita ko, yung laser. Kaso wala na, na-delete ko. Kaya yung hindi pa nagsusubscribe, pakisubscribe na lang, baka sa sunod may pakita ko yung paggamit ng laser leveling device.
Hanggang dito na lang mga kapiks. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsusubaybay sa aking mga video. Hanggang dito na lang ulit. Bye-bye!